Nakita nyo po, ang ganda nito, ano. Ito yung pink pots. Konti ko na naman nakalimutan ang pangalan nito. Eh, ba, ang ganda ng mamulaklak. Oh. Variegated ang dahon, pagkaraan yung bulaklak niya, talagang the best, ganda. Pero hindi po ito ang ibibideo ko sa inyo. Pinakita ko lang sa inyo, ang ganda. Dito muna to. Meron po kayong ganito ng mga bougainvillea. Pakita ko lang sa inyo kung ano nangyari dito. At ito, yung bang kahit na bago pa lang yung bulaklak niya, para bang nalulukot yung bulaklak. Pagkaraan, ang daling malaglag. Ito yung gagawa natin ng paraan kung paano magandang gawin dito. Makita niyo yung kahit yung usbong niya, ganito na. Oh. Wala siyang usbong na maganda, di ba? Ayan. Para mapaganda natin, panoorin niyo yung nang gusto yung video ko ito para kung may ganito kayong mga bougainvillea, mapaganda niyo rin. Ito lang po ang gagawin natin. Mapapansin niyo yung lupa nito. Yung parang hindi, ano, lilinisan muna natin. Nakita nyo nagkalaglag yung mga bulaklak niya, oh, pero hindi naman sana malalaglag pa ito. Ang dami nalaglag na bulaklak. Oh. Lilinisan ko lang. Panoorin nyo na gusto, baka may ganito kayo bougainvillea. Para hindi siya press, para siyang natutuyot. Mamulaklak siya, lukot-lukot. Hindi ba yung makita nyo na bubukatkat na gano'n, na press? Hindi. O, ayan, nalinisan natin. Pansinin nyo yung lupa niya, oh. Hapon na ngayon, oh, basang-basa pa rin. Ayaw ng bougainvillea ng ganito. Ito, may problema ito sa lupa na kasi sobrang hindi na natutuyo yung lupa niya. Yung mga Rizal, ganun kung minsan, kung medyo masyadong matagal na, kailangan natin na ano, magpalit sa ilalim. Papakita ko sa inyo yung gagawin natin.
Dapat po kasi yung bougainvillea natutuyo lupa, di ba? Ayaw niya na sobrang basa. Dito pag natin di ginawa ng paraan ito, baka ito kung magtagal-tagal na, mawala na yung dahon, pagkaraan, may posibilidad na matsugi pa siya. Ganito lang po gagawin natin. Hindi natin mataktak eh. Kasi mabigat ito. Babawasan natin yung mga lupa dito sa gilid para mawala yung pagkakadikit. Nakita niyo yung lupa niya, oh. Iba. Dapat ganito yung ano, lupa niya, oh. Tuyo. Ito basa na. Unang natin babawasan sa gilid. Kasi kuwan ito, kawapat. Hindi natin maitaob kasi mabigat. Hindi natin mataktak na gano'n kasi baliwala lang din, di ba? Mabigat. 7 pot. Tatanggalin lang natin yung lupa nakadikit. Paikot. Ito lang pinaka the best na gawin dito sa mga ganito. Yung ano, 1 month, may bulaklak na naman ito, marami. Marami na rin. Magbabago siya, magpe-fresh siya. Pagkaraan, pag natanggal na natin na sa mga gilid na yan, iaangat na natin. Iaangat natin. Kukuhanin natin ito. Oh. Ayan, nakuha na natin, di ba? Nakita nyo yung lupa niya. Maaari yung mga ugat nito, nalulusaw yung iba kasi hindi siya natutuyo. Kaya nang ayaw ng bougainvillea yung hindi natutuyo. Dapat bawas-bawasan natin ng konti dito. Hapon na, dapat tuyo na to, di ba? Bawasan lang natin ng konti. Ito agad, baka mapansin ninyo pagka ginawa nyo to, maninibago. Yung 1 week hanggang ano, 15 days, nakita nyo, may malapakalaki na ng pagbabago. Pagkaraan ng 15 days, mag-uumpisa na siyang ano, marami na siyang usbong, mga 20 days, mamumulaklak na naman, mag-uumpisa na naman siya mamulaklak. Yung 1 month, marami ng bulaklak. Pag natanggal nyo na yung konti na ganyan, ganyan na yung titira nyo. Oh. Baba muna natin dito. Ito yung pinakapat niya. Tatanggalin na natin yung lupa na ganito. Oh. Nakita nyo may mga maliliit na ugat dito pero hindi press. Tanggalin natin.
Kung hindi nakakawat yung pot yun sa inyo, o yung mga ordinary na pot lang, yung pot, clay, o kaya yung timba pot, pwede nyo na tanggalin doon. Bawasan nyo ng konting lupa. Yun yung pot na yun ang gagamitin ninyo. Pwede rin naman na i-repot na ninyo. Kung mas malaki ng konti, pwede rin. Ito kasi bonsai pot na, hindi natin i-repot ito ng iba. Tingnan natin yung butas niya kung active. Diba? Tanggalin natin yung mga nakadikit. Yung mga lupa po dito na yung babasa na to, yung durog na durog na to, hugasan lang natin ng konti para maalis na to. Kasi maganda yung pagka-wrap yung medyo ilalim ng mga bonsai pot na ganito para yung ugat niya nakakapit. Para maalis na yung mga nakadikit na hindi magandang lupa. Linisan lang natin. Hindi ko na ako yung brush ko eh, kamay na lang, di ba? Pwede rin. Sanay na sanay naman na yung kamay natin sa ganito. Nakita niyo lumabas medyo rough sa ilalim, oh. Kasi matatag yan pagka medyo rough. Huwag lang dito sa ibabaw, medyo makinis dito. Yan, nalinis na natin. Napansin niyo ito. Itong silver red ko. Parang ginawa natin dito ito dito. Yung dati na walang kadahon-dahon dito dati. Parang ginawa natin dito. Kasi nagdagdag tayo ng lupa dito. Tignan nyo naging bulaklak niya. Ang dami, oh. May video ako, kailan lang na ginawa ko dito. Pinakita ko sa inyo. Ay ganito ang lupa niya. Kaya kung mga matagal na rin, pagka rice hull yung gamit natin, pagka na may halong garden soil. Pag inabot ng 1 year o 2 years, hindi na gumaganda masyado, pwede natin gawin na ganito. Pero matagal ang pagitan para gumanda ulit. Kasi kung minsan nagtatagal, nababasa na rin yung lupa, nadudurog na rin, nahihirapan siyang matuyo. Pero yung rice hull, dapat din tayo magpalit. Hindi naman yung magpalit, magbawas lang ng konti pagkaraan. Papakita ko sa inyo ang gagawin natin dito.
Pagkatapos natin na matanggal na ganyan, nalinisan natin. Sabi ko nga, kahit na ordinary pot lang sa inyo, hindi ganito cement pot, pwede rin. Kahit maliliit pa lang yung bougainvillea, hindi ganito kalaki, pwede rin gawin. Basta nakita nyo na nagwawala ng dahon, nagkukulot-kulot yung mga bulaklak niya, laging hindi na siya natutuyo, pwede nyo gawin. Ngayon, kukuha tayo ng ano, yung rice hull na talagang ginagamit natin. Bulok na rice hull, pagkaraan may halo na garden soil. Ganito siya kaganda. Oh. Di ba? Ay, sa ganda ng potting mix natin na ilalagay natin, talagang gaganda siya, di ba? Gagawin lang natin, lalagyan muna natin ng lupa dito sa ilalim. Tatansyahin natin yung tamang-tama siya. Mga ganyan lang karami. Karaan. Ito, medyo marami pa. Bawasan ko lang ng konti sa ilalim. Ano? Yung pinakailalim lang. Ang laki ng matira, di ba? Hindi naman maano ito, hindi man lang maglalanta ito eh. Hindi man lang magbabago ito. Ang ito, pagdating ng mga 1 week hanggang 15 days, ang laki na ng pagbabago niya. Yung mga ugat na ito, mananariwa ito. Nakita nyo, walang bagong ugat to. Kasi pag bago yung ugat, makikita nyo, fresh yan, medyo nagwa-white yung mga dulo niya. Pagka ganito ang lupa niya, wala na kayo makikita ang fresh na ugat. O, di ba? Sana ano eh, di ba? Titingin tayo ng fresh. Wala eh, parang mga luma na talaga. Oh. Pagkakalan, lalagay na natin dito. Ayan. Ay, kulang pa yung ano, tansyahin lang natin, kulang pa yung nailagay natin dito. Kulang pa ng konti. Hindi naman maganda pagka masyado malalim pagka ganito, mga ano na. Ay, yung mga bougainvillea, pagka yung matatanda na ganito, huwag nyo na masyado ilalalim. Para makita na yung ano, yung sakto lang, hindi naman yung paibabaw ng gusto. Ayan. <laughs> Maano pa? Mababa pa. Dagdagan pa natin. Hindi makahawak yung kamay ko isa eh, nasugat eh ito. O ganyan. Ayun, tama-tama na. Ito kasi medyo nakataas ng ganyan. Eh mababa naman ito eh, bonsai na ito eh. Kahit humangin, hindi na ito malalaglag. Palabasin natin yung konting ugat sa ibabaw para mas maganda, di ba?
Ayun, dadagdagan natin. Yan ang lupa. One hand lang muna. Pag may mga bougainvillea kayong ganito, ganito lang gawin ninyo. Yung 2 years na naman, ay magandang maganda na naman siya, fresh na fresh. Mamulaklak na mamumulaklak. Pero yung minsan pagka yung bougainvillea natin, hindi na maganda yung lupa niya, magbawas tayo. Palitan natin ng bago. Saktong-sakto pala ito nakuha ko na ano eh. Potting mix. Pero yung pinagpalitan natin, ito na ah. Hindi na natin ito gagamitin. Nakikita nyo? Yan ang ginawa ko dito sa puno. Oh. Mabigat kasi ito. <laughs> Nakita nyo, paikot ko lang. <clears throat> Eh, siyempre, sa ganda ng ginawa natin na yan eh. Gaganda na yan. Ito nga, kailan lang ginawa ko ito eh. Tignan mo yung ganda oh. Magpalit tayo ng lupa. Parang na-video ko, hindi ko kaya na-video, pero parang na-video ko. Tinaas din natin na ganito. <laughs> Kasi bagong palit eh. Matanda na ito, maedad na ito eh. Nakita nyo yung iba niya, yung bagong palit ko lang. Magkaiba. Kamukha na dito. Po natin magano, diligan lang po natin na maigi. Diligan lang po natin. Yung diligan po natin ng husto para yung mga lumabas na ugat, yung sa pagkakatanggal natin ng ibang lupa, eh, ano, kumapit na agad. Hindi na siya masaktan.
Ito ngayon, kahit na diligan natin, pagdating ng hapon, tuyo na siya. Madali siya matuyo. Lang po gawin natin sa mga bougainvillea natin na ano, na mapansin niyo, laging lukot yung ano, yung bulaklak niya. Kahit na mamulaklak siya, hindi siya nagpe-press, hindi siya nag-open na mapapansin niyo siya parang ano, matamlay. Hindi kagaya dito, oh. Mga fresh na fresh, di ba? Oh? Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood yung mga video ko. Ay, yung mga datihan, maraming maraming salamat sa inyo. At yung mga baguhan naman na makapanood ng video ko, kung nagustuhan niyo ang video ko ito, please like, share, and subscribe. Paki-hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye!